Dito lang pala. Marunong ka? Ako na lang. Kaya mo ba?
Hindi.
O, hawakan mo to. Ayan. Kukuha ko daw siya nito. Gusto niya daw. Tag-isa sila ni Imo. Okay, ito. Let's go. Kaya pala, umiikot na ako. Nandun na ako sa counter. Nandito pa siya. Kasi naghahanap siya ng ipabibili niya. O, hawakan mo to. Hawak mo. Let's go. Kukuha ko ng drinks. Wait lang, kuha lang ako ng drinks.
Wait.
Oh, drinks.
Saan?
Ito. Pinoy Cola.
Sa gilid na pula yan.
Wait lang, be. Ay. Umikot pa uli kami. Nagpabili pa siya. Pakita mo sa akin, be. Ano yan? Ayan, isa pang kinuha niya.
Ito, tig-isa lang.
Teka, may titingnan ako dito. Wait lang, be. Dami dito, oh. Wow, ice cream.
Okay.
Sarap naman ng ice cream. Buti walang ano. Ay, UFC. Pansit Canton. Hawak pa rin niya. Taas mo damit mo, be. Taas mo damit mo, be. Okay na? Grabing init. Ay, ang sarap naman yan. Magkano yan? Gusto ko yan. Chicharon, Pinoy bawang. Gusto ko yan. Pamangkin ko. Tuwang-tuwa. Neng! Happy ka? Happy ka? Oo daw, happy daw siya. Kuha ako nito. Super Crunch, chicharon. Mabayad na ako.
Ay, sasabay mo yung lakad.
Kumuha ako ng isa nito.
Hintayin mo yung panang magpana. Huwag mo yung unahin mo yung maririnig mo naman yan eh.
Lagay mo, be. Babayaran natin.
Sige, pindutin mo. Oo, wag mo unahan yung kana. Yung makina niyan. Sige. No, wala na.
Huwag lalabas. Bawal. Hintay mo.
Ah.
Hindi ka pwede dyan lumabas. Dito tayo lalabas, be.
Ay, airport.
Saan dapat dito?
Baka maipit ka dyan, ha.
Eh, manood ka.
Bayad na. <laughs> Huwag lalabas. Bawal.
Be, hindi ka ba <laughs> nalasing dyan? Halika dito. Dito lang kami ngayon. Tingnan niyo kung gaano kainit, oh. Grabe init. Ayun yung e-bike ko. Ay, pinaglaruan niya yung ano. Kanya-kanyang dala ng bagay dito. Ilang beses na ako nakakabalik dito. Hindi ko nakakalimutan yung mga yung bag. Isang plastic. Parang siya, isang plastic. Halika na, Neng. Alis na tayo. Uwi na tayo. Uwi na kami. Halika na, uwi na tayo. Nagmamadali na siya. <laughs> Grabing init, oh. Happy ang bata. Naipasyal sa Dali. Ay, ng Dali.